Hello po mga kalaki, nandito po tayo ngayon at bumili po ako ng buko kay... Hi ate!
Hello po guys!
Ayan. Yung buko. Ayan. Siyempre po, alas 11 po ng tanghali ngayon, di ba? Siyempre, bago ako magtanghalian, eh, eto muna, inom-inom muna ng buko juice kasi bawal na tayo mag-rice. At saka siyempre, eto, mais. Sarap. Sarap. Ayan mga kalaki ah. Bago po natin ibigay ang mga lucky numbers po natin ngayong alas 11 ng umaga. Ang mga lucky numbers po natin ay talaga pong inaalagaan natin ito ng 3 days bago po natin palitan ha. Ang mga lucky numbers po namin libre po mula umpisa ng umaga, tanghali, hapon, gabi. Pag in-upload po namin yan, libre po, wala pong bayad. Ito po, makinig po kayo ha. Sa mga gusto po magpa-member ng private consultation, pwede po kayo magpa-member, wala po itong pilitan. Baka po pag hindi naman nanalo, tsaka po nagagalit, abay hindi naman po ganun. Ito po ay walang pilitan po. May mga nananalo po, meron pong hindi. Maging masaya po tayo sa kapalaran po ng iba. Kaya nga po sinasabi natin sa umpisa, wala pong pilitan. Okay? Kung nanalo po yung iba, maging masaya po tayo sa kanila dahil malay mo naman, huwag kang mainip, malay mo mas malaki pala yung napanalunan mo kaysa mapapanalunan mo kaysa sa kanya. Okay, wag po tayong bitter. Alam po natin marami tayong problema. Kaya nga po sumusubok po tayo. Di ba? Huwag po tayong ganun. Hindi po dadapo ang swerte sa atin pagka ganun po ang ugali natin. At hindi po namin sinasabi na mananalo po kayo agad. Hindi po namin sinasabi na pag sumali kayo rito mananalo po kayo. Ang sinasabi po natin, subukan nyo pong itry. Baka malay nyo, di ba? Dito pala ang swerte nyo. Dahil ang mga lucky numbers po namin, inaalagaan po natin talagang sinusumada po natin mabuti. Kung nananalo po yung iba, salamat. Kung hindi pa po nananalo yung iba, salamat din. Mag-antay-antay lang po tayo. Okay, so eto na po ang mga lucky numbers natin. Sa mga magpapamember po, make sure po na makakausap nyo ako ha, bago po kayo magpa-member para po legit, okay? So Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo at iinom tayo ng buko juice? Ayan mga kalaki, syempre eto na po ang 10-digit lucky numbers abroad. Ngayon pong alas 11 ng umaga, umpisahan po natin sa 39, 42, 37, 58, 73, 73, 63, 29, 18, 36, at 57. Ayan po mga kalaki. At ang 8-digit lucky numbers ay Number 31, number 37, number 42, number 28, number 26, number 16, number 20, at number 43. Ayan po mga kalaki. At ang 7-digit lucky number sa abroad mo ay number 20, number 16, number 36, number 33, number 15, number 8, at number 12. At para naman po sa 6-digit lucky numbers abroad, ang 6-digit lucky numbers abroad mo ay number, ito po ay 1 to 29 ha, number 13, number 16, number 17, number 21, number 25, number 8. Ayan. At ang ating 6-digit lucky number 0 to 9, ito na po. Number 3, number 5, number 6, number 0, number 1, at number 2. Ayan po. At ito naman po ang 5-digit lucky numbers abroad. Ang 5-digit lucky numbers abroad mo ay number 31, number 16, number 11, number 23, at number 28. At syempre na ibigay na po natin ang lucky numbers po natin abroad. Pilipinas naman po tayo. Ito po ay mga 642, 645, 649, 658, 650, 655, 6-digit lucky numbers po para sa mga mahilig sa lotto dyan. Okay. Mga kalaki, kaya eto na po. Pero bago po natin yan ibigay sa mga nais pong makatanggap ng mga vlog natin, ng mga lucky numbers araw-araw, hanapin lamang po kami sa Facebook. I-search po ang pangalan namin sa Facebook, Red Parunquin po, na meron pong 315,000 followers na po tayo sa Facebook. Sa YouTube po, 16,000 followers. At sa TikTok po, Red Parunquin din ang hanapin. Meron na po tayong 414,000 followers. Ayan. Ang dami na po ng mga followers natin kasi marami na pong naniniwala sa atin na talagang nakakapagpatama po tayo ng mga lucky numbers. Meron po tayong second account, Aris Gatchalian, at Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt po ako na may picture namin ni Lola Carmen na meron na pong 50,000 followers mga kalaki. Diyan po kayo mag-message, mag-request ng mga lucky numbers. Pag nabasa ko po yan, re-replyan ko po agad kayo. Ibig sabihin, friends na po tayo. Okay? So mga kalaki, tandaan nyo ha, bago po magpa-member, isipin mo munang mabuti kung interesado ka ba o hindi. Okay? Ito po ay walang pilitan. Kung gusto mo, subukan mo, baka malay mo dito ang swerte mo. Okay, may membership fee po ito. Good for 3 months po. Kaya ito na po ang 6-digit lucky number 642. Number 37, number 18, number 24, number 2, number 23, at number 36. At ito naman po ang 645. Ang 645 6-digit lucky numbers mo ay number 15, number 27, number 38, number 40, number 32, at number 14. Ayan.
At para po sa 649, 6 digits, 649 po ay number 26, number 38, number 43, number 45, number 17, at number 6. Ayan. At para naman po sa 6 digit 655, ito na po. Ang 655 6-digit lucky numbers mo ay number 28, number 31, number 17, number 52, number 3, at number 7. Ayan mga kalaki. At syempre, ito na po ang last, ang 658 6-digit lucky numbers, number 44, number 53, number 17, number 26, number 35, at number 36. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga 6-digit lucky numbers po. Ngayon tanghalian, takbo na po sa suki nyong outlet at make sure po nakakain muna kayo. Baka po nagugutom kayo. Ako gutom na eh. Ayan. Siyempre po, ito pong paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa pamilya, ano yan? Pamilya Rosal po ng Paco, Manila. Hello po sa mga pamilya Rosal ng Paco, Manila po, na mga nanonood po sa atin. At syempre po ito kay ate na nagtitinda ng mais dito sa highway. Shoutout po sa kanya. Nagre-reels daw po siya. Ayan. Ate, anong account mo ate? Nagre-reels ka?
Hello?
Papalo ka nila? Anong account mo?
Pa-follow po sa Joanne de Guzman. Ayan, ang inyong mga katindera, mga
Ayan. Ayan, masarap ang kanyang mga paninda rito. Ayan, follow niyo po siya. Joanne de Guzman po. At syempre po, ingat-ingat po lahat. At gusto po namin dito sa vlog namin, manalo tayong lahat ngayong Ber months po ng October. Ingat po!